Kahit manawagan kayo, si Marcos talagang makapal na mukha niyan. Sabi ko nga sa inyo, malamang sa malamang, anesthesia ang uh, vitamins niyan. Ibig sabihin, bakit anesthesia? Walang pakiramdam eh. Kapalan na lang ng mukha to eh. Kapatid mo na yung nagsabi sa yung addict ka, tapos ayaw mo pang bumitaw. Eh, kapalan na ng mukha to. Kaya naniniwala ko, hindi yan, kahit sa ilang beses yung panawagan ng hair follicle, hindi na magpapa-hair follicle yan. Pangalawa, hindi na natin kailangan ng hair follicle. Ayan na mo po mismo yung kapatid na nagsasabing, ako, nakita ko, naglilinis nga ako ng mga droga eh. Pagkatapos niya bumatak, naglilinis nga ako. Yan is enough evidence. Why? Kasi witness siya eh. Yan ho ay resibo na. Hindi mo na kailangan ng hair follicle para i-confirm. Ito, witness na mismo. At yung witness, hindi yan witness na opposition, hindi yan witness na kalaban sa politika, hindi yan witness gwardya, o di kaya eh witness taong bahay, o yung tawag-tawag yung tumutulong sa bahay. Hindi ho. Yung witness ay yung kapatid.